Good morning guys! So ngayong umaga ito, papakain tayo ng mga alaga nating isda. Ayan. Kung napapansin niyo po, ayan, may mga maliliit pa po dyan. Ayan, may itim, ayan. Marami po yan sila dyan. So mga anak po yan, andito po yung pinaka mga ano po niyan, magulang o yung breeder natin andito po sa loob. So nandiyan lang yan nagtatago. Yan lang po natin sila dyan. So ayun, makikita nyo. Ayan sila po. Medyo malalaki na sila. So andito po yung iba natin na uh, guppies. Ayan. Kahapon pinalitan ko ulit ito ng tubig, tapos dinagdagan natin po yun. Kasi ayan. Dito yung ating ayan po sila. Ay, nag-isa natin male na pure A F R ay yung tatlong natitirang babae natin medyo malaki-laki. So medyo malalaki na rin po yung, ayan po yung iba. So pag ano po yan, pipili tayo dyan. So ito yung ating mga chops. Ayan. Kaya nakakatawa tingnan na yan. Ay, yung mga lalaki natin, yung dalawang malapad ang buntot. May mga buntis na naman po uli sa mga yan. Ayun o, yun, yung buntis po yun. Ayun. Tapos ayun pa isa. Malaki na ulit yan. Tapos ayun pa. So dito, isa, dalawa, apat po yung buntis dito na medyo malalaki. Ay, nakakatuwa na sila. Hanggang kumakain. Ayan.
Yung mga ano po natin dyan, yung mga fry natin dyan, marami po yan. Nasa mga almost fifty pieces po yan dyan. Mga anak po yan ang galing dito sa dalawa. So, ayan po. Sana nagustuhan nyo yung ating video, ang pagpakain natin sa kanila. Maraming salamat po sa panonood at happy fish keeping. God bless!